May mga kilala ba kayong mag-asawa, magkarelasyon o matagal nang magkasama sa buhay pero magkaiba ang relihiyon? Handang ipaglaban ang sigaw ng puso kahit ang nilalaman nito ay taliwas ang pamamaraan ng pagsamba. Sino nga ba ang dapat na makisama? Ano ang dapat manaig? Puso o pananampalataya?
Ako po si Hannah May Picones, isang born-again Christian.
Ako po naman po si Howell Carcamo po, isa pong Katoliko.
eleven years na kami magkarelasyon pero hanggang ngayon hindi pa kami nakakasal dahil magkaiba kami ng relihiyon.
Sa murang edad pa lang ay nagkaibigan na sina Hannah at Joel. Bagamat alam nilang magkaiba ang relihiyon, hindi nila akalain na magiging problema pala nila ito.
Dahil mapusok ako, ilang taon pa lang ako na nagkakilala kami, wala akong pakialam. Ngayon, nung nagkaroon kami ng anak, medyo na, dun nagkakaroon ng struggle, nalalaman ng mga relatives namin, both sides, sa kanya tsaka sa akin na, ay, magkaiba kayo ng religion, bawal yan.
Nailang po ako sa kanila kasi nalaman ko po na Christian sila, Christian po yung religion nila, tapos ako po Katoliko.
Mm.
Pagka pumupunta po ako sa kanila, naiilang po ako kasi karamihan po sa mga tiyahin niya is pastor, pati pastora.
Tsaka pastora. <laughs>
Kaya po nung pupunta po ako, lagi po ako nakatungod dahil nga po yun, mahal namin yung isa't isa. Kami po ay lumalabag dun sa paniniwala nila, sa paniniwala rin po namin, pero nandun na po eh.
Lumaki si Howell sa isang pamilya na nasanay mapalibutan ng mga santo, rosaryo at simbolo ng krus, habang nahihirapan naman si Hannah na unawain ang mga paniniwalang Katoliko dahil sa dami ng iba't ibang selebrasyon at mga santong dapat kilalanin.
Madalas namin pinagtatalunan yun, sabi ko, yung mga santo dito sa bahay.
Ganon. Mm.
Eh, dito ko nakatira, sabi niya, ayoko niyan.
Mm. <laughs>
Ayoko na may ganyan kasi wala namang ganyan sa bahay namin. Sabi ko, eh bakit? Eh bahay namin to. Ayun, sana sa lumayas siya, nag-aaway talaga kami.
Ayun, dun kami nag-aaway. <laughs>
Kasi bilang Katoliko, masakit sa akin yun. Kumbaga parang, bakit mo pakikialaman yan? Eh, dumating ka naman na ano. O bakit, mahal mo ba ako? Bakit?
Tsaka ang reason ko din kasi,
Parang gano'n. Yun yung pinaka ano, nagtatalo talaga kami.
Sa kabila ng kanilang hindi pagkakaintindihan dahil sa relihiyon ay nananatili pa rin daw na matatag ang samahan nilang dalawa para sa tatlo nilang anak. Nakapag-usap at nagkasundo na rin sila na respetuhin ang paniniwala ng isa't isa. Nagpasya rin si Howell na suportahan ang kanyang kinakasama sa pananalig, ngunit hindi isantabi ang kanyang pagiging Katoliko.
Kapag po nagsisimba kaming pamilya, yung mga bata, yung mga anak po namin, sa church nila po kami nagsisimba. Sinasama po nila ako. Kahit po ako isang katoliko, tanggap naman po ng pastor nila na kahit hindi pa ako nakakapagpa, kumbaga, nakakalipat sa ano nila, religion nila is welcome naman po ako dun sa kanila na sumamba.
Plano rin nilang magpakasal na lamang sa parehong relihiyon kung maaari upang mapagbigyan ang kagustuhan ng isa't isa.
Kasi gusto ko magpakasal sa Katoliko tayo, tapos gusto niya sa Christian.
Gastos ah.
Ba't di tayo magpakasal sa pareho?
<laughs> Sa, oo.
Yung parang ginawa po namin sa blessing ng sasakyan namin. Pinabless po namin siya sa sa church nila.
Pinabless po namin una sa church namin. Then kinabukasan sa church, sa Catholic Church.
Tapos kinabukasan po, dinala naman po namin sa
<laughs>
Ano man ang relihiyon o paniniwala ng iyong kabiyak, kung handa mo siyang ipaglaban, walang makahahadlang. Nakakatawa naman ito si Hannah at si Howell, ano talagang hinanapan ng paraan. Ano na nga ba dapat ang gagawin natin mga kapatid? Yung mga, ayan, hinaharap ang parehong sitwasyon. Para magbigay ng payo, hindi lang po ako. Kasama ko ngayon, very lucky, live sa ating studio, Doktora Camille Garcia. Welcome to our studio, Doc.
Hi. Good morning, good morning. First time, ah.
Nako. Oo nga, hopefully not the last.
Ah, yeah.
Natataon dahil si Doktora Camille, hindi niyo po maitatanong, ay interfaith marriage, di ba?
Yes, oo.
How do you make it work, Doktora?
Ah, probably lalo na 'no, kasi yung husband ko Islam, so ako Catholic.
Mm-hmm.
Um, one thing, respeto. Sobra yung respeto dahil kasi ever since nakikita niya kumpleto, puro santo dun sa bahay namin.
Ayun.
Hindi siya yung sasabihin, "Uy, bawal 'yan, bawal gan'to."
Mm-hmm.
Nagkakaroon lang kami ng siguro talagang pagdating sa ganyan, 'pag sinabi niya, "Eto bawal yung pagkain na gan'to," hiwalay talaga yung hindi pupuwede kasi siyempre yung beef at saka yung pork.
Mm.
Pero eventually nasasanay na rin kami na hindi kumakain parehas ng ng pork, more on the fish at saka chicken side.
Right. Oo. Parang ang naririnig ko sa'yo, Doktora Camille, parehong nag-a-adjust. Kasi ang ka- akala ng iba, parang common, no, ang common thought dito sa atin, yung lalaki kailangan mag-adjust sa babae.
Oo, actually nag-a-adjust.
Hindi gano'n, ano?
Hindi, eh.
Mm.
Actually kailangan it's a give and take, ah, thing. Parang nasanay kami na pagdating ng Friday at talagang alam mo na kasi pupunta siya dun sa sa church nila tapos kami naman automatic may worship services ng 'di ba magsisimba ah, alam niya nagsisimba ako dahil sobrang lapit ng Catholic Church sa'min, eh.
Mm-hmm. Mm.
So hindi niya pinapakialaman 'yon kahit araw-araw ako nagsisimba.
Mm. Uh-huh.
And then pagdating naman sa anak namin, may choice. Hindi siya magsasabi na, "Oh, it's up to you, na, oh, sumama ka sa'kin dito, sumama ka dito." Eh, since, um, he was brought up in a Catholic ano school din, tapos ngayon sa university D L S U rin.
Mm-hmm. Oo.
So talaga kasi nahi oo.
So, naiintindihan din niya kasi de primarily Katoliko din kasi ang mga Pilipino.
Oo.
So, ito yung mga bagay na pag-uusapan and parang nandun na kayo sa stage, Doktora Camille, na parang ano na, very harmonious, peaceful na.
Mm.
Pero I'm sure meron din mga times yan na mahihirapan din kasing, mahirap din naman kasing, ah, parang bitiwan yung mga nakasanayan mo na o tradisyon na.
Um, actually totoo. Dahil kasi 'pag niloloko ko nga siya, eh, sasabihin ko, "Ako talaga automatic tatanggap ng regalo sa Pasko, ewan ko sa'yo."
Hmm. Ah.
<laughs> Pero ako talagang tatanggapin ko 'yan.
<laughs> Oo, oo.
Tapos sabi niya, "Ba't hindi ko tatanggapin, binibigay sa'kin, eh."
Uh-huh.
Kasi 'di ba usually yung mga ganyang celebrations limited sa sa kanila, eh, oo.
Saan yes, yes.
And then 'Pag yung sinasabi naman din niya, especially 'pag after the Ramadan kailangan kasi parang yung Pasko yung talagang magbibigay din, ano, hindi ko rin pinapakialaman yun.
Mm.
Dahil kasi para sa'kin, it's it's a time to give, eh, okey lang yun.
Ayun. Talagang respeto lang. Last payo siguro para sa mga anak ng mga mag-asawang yan, interfaith. Ano ba ang magandang pakitungo sa mga anak?
One thing, siguro 'pag when we talk of spirituality and reli religion, iba po yung relihiyon ano. Siyempre may pina-practice tayo na relihiyon, pero dapat hindi iyon magiging, ah, conflict sa ating pagiging spiritual in the sense na kasi when we talk of spirituality, ito yung pananampalataya natin na lahat tayo naniniwala sa Diyos.
Mm. Yun.
Yun yung mahirap 'pag hindi yung sinasabi na wala kang pinaniniwalaan. Because basically ang nagiging problem dito, it's not no longer about the religion, but yung mga bata na kung minsan kahit ang mga parents may religion, sasabihin ng bata, "Agnostic ako."
Oo.
Yun yung nakakal nakakalungkot.
Eh, naku, i- ibang episode pa yan, ano?
Yes, kaya yan pag-uusapan natin siguro sa susunod dahil kasi yan yung nagiging problema ngayon.
That's right. Yung sa akin lang, Doktora Camille, siguro mahirap din sa mga nanay na sabihin o isipin, hindi po yan pagsasama ko at saka ng aking asawa. Sa mga anak natin yan, hayaan niyo po sila.
Yes, sa mga anak yan, eh, para hindi magkaroon ng conflict.
Let them, di ba? Kung hindi po atin, ala, hayaan niyo na sila at tayo ay mag-accept na lang at umintindi.
Yes.
Maraming maraming salamat, Doktora Camille Garcia!
Ay, okey.
Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.